Bago matulog, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsisisi at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Inaanyayahan kita sa aking puso, sa aking isipan, at sa buong kaluluwa ko. Pawiin mo ang lahat ng pag-aalala, ingay at takot na bumabalot sa akin. Sa bawat paghinga ko, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng nangyari ngayong araw. Linisin mo ang aking puso, linisin mo ang aking isipan. Nais kong matulog na may kapayapaan at maramdaman ang iyong presensya habang ako'y nagpapahinga. Salamat, Panginoon, sa araw na ito, sa bawat hininga, sa bawat kibot ng aking katawan, sa bawat pagkakataong ako'y nakalakad, nakapagsalita at nakarinig. Lahat ng ito ay biyaya mo. Salamat sa mga taong nakausap ko, sa mga pagkakataong ako'y nakatulong o natulungan. Salamat sa simpleng pagkain, sa tahanang naging silungan ko, sa katahimikan na nararanasan ko ngayon. Salamat kahit sa mga problema dahil may aral akong natutunan. Salamat sa hindi mo pagsuko sa akin kahit ako'y nagkukulang. Salamat sa iyong pag-unawa, sa iyong pagtanggap, at sa iyong pagmamahal. Panginoon, patawad sa lahat ng aking kasalanan, sa mga salita, kilos, at kaisipang hindi nakalulugod sa iyo. Patawad sa mga pagkakataong pinili kong sumuway kaysa sumunod. Patawad kung naging mapagmataas ako, kung hindi ako naging mapagpasensya, kung nagkulang ako sa pagmamahal. Linisin mo ang aking puso, O Diyos. Gawin mong dalisay ang aking damdamin. Ayaw kong matulog na may kinikimkim na galit, tampo o hinanakit. Tulungan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin at patawarin ko rin ang aking sarili. Nais kong matulog ng may kapatawaran at kapayapaan sa puso. Sa iyo isinuko, O Diyos, ang lahat ng nangyari ngayon. Ang mga kabiguang naranasan ko, ang mga takot na bumabagabag sa akin, ang mga tanong na wala pa ring kasagutan. Lahat ng ito ay inilalagay ko sa iyong kamay.
Hindi ko kayang dalhin ang lahat, kaya't binibitawan ko ito ngayon. Ang mga plano ko, mga iniisip kong problema, mga pangarap na hindi ko pa nakikita, alam kong hawak mo. Sa gabing ito, hindi ko na kailangang mag-alala sapagkat ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ama, sa mga oras na ako'y nanghihina, lumalapit ako sa iyo. Ipinagkakatiwala ko ang aking kalusugan, ang aking emosyonal na estado, ang aking isip, puso at damdamin. Pagalingin mo ako sa anumang karamdaman, pisikal man o panloob. Puspusin mo ako ng bagong sigla para sa susunod na araw. Naririto, Panginoon, ang aking mga iniisip, mga bagay na nagpapabigat sa aking damdamin. Alam mong may mga tanong akong walang sagot, may mga suliranin akong di ko alam kung paano haharapin. Pero sa gabing ito, ibinibigay ko sa iyo ang lahat. Naway ikaw na ang kumilos. Itinataas ko ang mga problemang hindi ko kayang solusyonan. Lumalapit ako ngayon na may buong pagtitiwala. Sa iyo ko ibinibigay ang bukas. Hindi ko alam kung ano ang darating, pero alam kong hawak mo ako. Pinipili kong sumuko sa iyo. Ikaw na ang manguna. Ialay mo ako sa landas na naaayon sa iyong kalooban. Ipagkaloob mo ang kapayapaang higit sa pangunawa. Panginoon, bigyan mo ako ng mapayapang pagtulog. Nais kong sa bawat paghinga, maramdaman ko ang presensya mong nagbibigay ng kapanatagan. Protektahan mo ako mula sa masasamang panaginip, mula sa anumang panganib sa gabi. Balutin mo ng iyong kapangyarihan ang aming tahanan. Huwag mo akong pabayaang maalipin ng takot o pangamba habang natutulog. Sa halip, palitan mo ito ng kapanatagan, ng kapayapaan, at ng katiyakan na bukas ay panibagong pagkakataon. Inaalay ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila saan man sila naroroon. Bigyan mo sila ng mapayapang pagtulog. Pagpalain mo sila ng kagalingan sa katawan, kapayapaan sa isip, at katiwasayan ng damdamin. Naway ang kanilang mga panalangin ay dinggin mo rin. Palakasin mo ang aming relasyon sa isa't isa. Gawin mo kaming bukal ng pagmamahal, pagkakaisa at pag-asa sa isa't isa. Panginoon, salamat sa gabing ito. Habang ako'y matutulog, alam kong ikaw ang magbabantay. Salamat sa kapahingahan at sa katiyakang bukas ay may bagong simula. Hinihingi ko ang iyong paggabay, kalakasan at karunungan sa mga susunod na araw.
Turuan mo akong magtiwala, maghintay, at magpatuloy sa pananampalataya. Sa iyo ko iniaalay ang aking buong buhay. Mamahinga ako ngayong gabi ng may kapanatagan dahil ang aking Diyos ay tapat, mapagmahal at hindi kailanman nagkukulang. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.